Wala pong perpektong tao, kaya naman kung minsan ay nabubuo ang isang illegitimate child. Ngunit hindi naman ibig sabihin nito na kailangan parusahan ang anak. Kaya naman ayon sa batas, karapat-dapat pa rin ang illegitimate child ng kanyang mga pangangailangan at kagustuhan.
Mhm.
Kasama na rin ang karapatan niya sa apelyido ng ama.
At upang mas mapag-usapan pa ito, ating makasama ngayon sa studio si Attorney Mariz Manalo. Magandang umaga po, Attorney!
Magandang umaga sa inyong dalawa.
Ayan, good morning, Rise and Shine.
Yeah, and magandang umaga, umaga sa Rise and Shine Pilipinas.
Alright, Attorney, kaninong apelyido ang maaring gamitin ng isang illegitimate child? Paano magagamit nitong batang ito ang apelyido ng kanyang ama?
Okay, um, as a general rule, pag sinabi mong illegitimate child or illegitimate children, ito yung mga bata na born out of wedlock.
Okay.
Diba? Yung walang kasal yung mga magulang niya. O kung meron mang kasal, yung kasal ay void.
Oh.
Okay? As a general rule again, ah, ang dapat sundin na apelyido ng illegitimate child ay yung apelyido ng kanyang ina. Mm. Diba?
Oh.
Because exclusive parental authority belongs to the mother only. However, because of the passage of the law, R A ninety-two fifty-five, ito yung uh, tinatawag na Revilla Law, um, mina-allow na ang mga illegitimate children na gamitin ang apelyido ng kanilang ama, provided that inacknowledge ito ng kanyang ama sa isang ah, public document, like an affidavit, ganyan, or dun, dun sa kanilang tinatawag na birth certificate, di ba meron dong, meron dong second page, yun yung, yun yung kung hindi kasal yung, yeah, kung hindi kasal yung mga magulang, eh, meron dong acknowledgement na ina-acknowledge ng ama na yung kanyang an- na itong batang to ay kanyang anak, o meron tinatawag na affidavit of filiation or affidavit of paternity.
Oo. Yes. Sa likod. Mm-mm. Ayun.
Okay, so attorney, ibig sabihin ba nito pwedeng papalitan ng apelyido ng illegitimate child na gumagamit ng apelyido ng ina para magamit po yung apelyido naman ng ama? Paano ba ito gagawin? Maghuhusgado pa po ba dito?
Well, as a general rule again, maghuhusgado yan. Pero um, tandaan natin na pwede nang gamitin ng, kan- ng, ng ah, illegitimate child yung apelyido ng kanyang, in, ng kanyang ama. Kaya nga kamukha na sinabi ko kanina, dapat may consent ito mula dun sa ama. Kumbaga, ina-acknowledge ng ama na anak nga kita through an affidavit, affidavit of ah, paternity. So, yung mga boys natin dito, kung may mga illegitimate children kayo at gusto
Nako!
Ang
niyo
Nako!
dami.
<laughs> at gusto niyo paggamit yung ah, apelyido ng inyong na, apelyido niyo sa, sa inyong anak dahil ginagamit yung sa nanay, pwede kayong ah, magkaroon ng affidavit of filiation or
Nako!
Mhm.
affidavit of paternity.
Ngayon, ayon tanong mo kanina, dapat ba husgado to lagi? Well, uh, that usually husgado yan. General rule is hus- husgado. You have to go to court.
Mm-mm.
However, merong bata, merong inisyu ngayon ang um, civil registrar na sometime in twenty fourteen na yung mga bata, makinig kayo ha, yung mga bata, yung legitimate children na ipinanganak uh, ng February twenty something, to, uh, starting two thousand four, February two thousand four, maaari nilang gamitin yung apelyido ng kanilang mga anak, ng kanilang ama, at hindi na sila kailangan pumunta pa sa husgado.
Mm.
Pwede na sila dumirekta doon sa civil registrar kung saan nakarehistro yung kanilang, uh, yung kanilang uh, birth. Halimbawa, pina-, ikaw yung illegitimate.
Mm-mm.
Um, and, si, ano, for, for instance, si Dayan, illegitimate, illegitimate child siya.
Si Dayan legitimate, ako illegitimate. Okay.
Tapos ikaw yung tatay niya.
Oo.
Ngayon, ipinanganak siya uh, mga March two thousand four.
Hindi mahalata. Oo.
So, yeah, example.
Oo.
Tapos ang gagawin niya is, uh, tapos ina-acknowledge mo naman siya. At gusto rin niyang gamitin yung apelyido mo.
Siyempre, oo.
What you have to do is mag-execute lang si, si Dayan ng affidavit na gusto niyang gamitin yung apelyido mo. At ikaw naman, mag-execute ka rin ng affidavit na gusto mong, na pinapahi, bilang ama niya,
Pinapayagan na gamitin yung ano niya.
Pinapayagan.
ina-allow mo siyang gamitin yung apelyido, apelyido mo at ina-acknowledge mo siya at meron at talagang anak, uh, uh, tawag dito, anak mo siya.
Okay.
Then isasubmit mo yan kasama ng mga proof na kayo nga yung mag-ama, like baptismal or whatever, o yung akna, yung...
So lahat ng documents kailangan ayusin.
Kaya dadalhin niyo yan sa civil registrar kung saan siya nakarehistro.
Ayun.
Halimbawa, uh, sa Caloocan, sa Caloocan mo dadalhin yun.
Sa Caloocan. Oo.
And wala na pong court yan. Uh, yung mga papers lang i-check ng legal, ng civil registrar, at may, if nakita nilang tama yon, uh, i-annotate na dun sa birth certificate ni Dayan, hindi yan papalitan, i-annotate na sa birth certificate niya na pwede mo nang gamitin, na pwede na niyang gamitin yung apelyido mo.
Alright.
So, so wala na palang mga approval, mabilis na.
Mabilis na. Basta yun, pero sabi ko nga, limited yan. Yung mga bata na ipinangalak, pinanganak during the effectivity ng R A ninety-two fifty-five.
Ayun. Pero, attorney, uh, syempre, sinasabi natin yung illegitimate uh, child or children, wala naman talaga silang kasalanan patungkol dito sa naging wedlock nga, no? Pero paano naman yung mga legitimate child? Mamaya meron silang gustong gawin dito. Ay, hindi. Ako legit. May mga ganun kasing ano, scenario, mala, eh, ano, mala teleserye.
Na ayaw nila paggamit yung apelyido.
Oo. Okay, ala, ako lang, ako lang anak mo.
Okay. Yung sa karapatan ng illegitimate children tsaka illegit ng illegitimate children, meron namang batas talaga dyan.
Okay.
Siyempre, uh, mas, mas pabor, siyempre tayo sa, sa lehitimo. Uh, actually, yung share, sa mana na lang. Kung ang, ang share ng uh, illegitimate child is only half of the share of the legitimate child. For example, kung sampung piso ang mana mo bilang legitimate child, si Dayan bilang illegitimate child, limang piso lang ang mana niya dun sa mga magulang nyo. Yun yung difference nila. Pangalawa, yung sinasabi mo na, halimbawa mag-o-oppose ka na hindi pwedeng gamitin yung apelyido ng tatay mo, it is not in your position to do to oppose kasi ang mag-aano lang dyan, yung magulang at yung gustong gumamit.
Oo. Wala, wala ah. Oo.
So kung ina-allow ng tatay mo na gamitin ni Dayan as an illegitimate child, yung apelyido ng tatay mo at pumayag ang tatay mo, walang magagawa doon.
Wala kang magagawa doon.
But the fact remains na illegitimate child pa rin si Dayan, di ba?
Okay. Ayun.
Attorney, paano kung sa birth certificate, right then and there, pagkapanganak dun sa bata, apelyido na agad ng ama yung inilagay sa birth certificate, valid ba yon?
Basta pasok doon?
Ah, di ba, di ba sa birth certificate, ah, halimbawa, yan yung born ng uh, nine, na after the ninety-two fifty-five. Pwede namang gamitin yan, basta may acknowledgement.
Mm, okay.
Di ba sinasabi ko sa, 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 sa second page, ina-acknowledge doon na ama, ito yung tawag dito na anak niya yan. Kasi uh, tandaan natin na doon sa birth certificate ngayon, uh, pag nilagay mo, halimbawa sinabing legitimate child to, hihingin ngayon ng ospital na yung ano nyo, yung uh, marriage contract, unlike before.
Mm-hmm.
Kaya ang daming mga, di ba?
Oh, yes.
Ngayon,
Mm-mm.
Dati nakalusot pa may CENOMAR.
hinihingi na yan. Dati nakakalusot.
Kunyari, walang kasal, meron
Ngayon, hindi
I
pala.
na.
remember, kasi ako nung nanganak, naghingi agad ng marriage
Yeah.
Oo.
contract.
Correct. Hihingan ng yung marriage contract.
Mm-hmm.
Ganun din sa kasal. Ngayon, pag kinasal, hihingin ka ng, ah, di ba, yung uh, parang CENOMAR, hihingan, kasi dati, kunwari sabihin, ay, uh, wala pa akong kasal, basta papakasal lang.
Oo.
Ngayon, hindi na. Ina, in, nire-require na ngayon sa pagkasal na kailangan uh, merong, uh, kumbaga, advice of marriage. Kum, kumbaga, single pareho.
Marriage advisory.
Kasi marami ng ano yan, marami na rin gumagawa dati, nakasal na palang tatlong beses, pakasal pa ng pakasal.
Mm-mm.
Ganon din sa mga sa mga sabihan, sa, sa panganak. Sabihan, ah, legitimate child to, kinasal kami ng ganitong, ganitong araw, tsaka ganitong lugar.
Oo.
Pero hindi naman pala.
Yes.
Ngayon, hindi na po po pwede kasi hinihingi na po ng ospital yung, yung marriage contract nyo para patunayan na kasal ngayon. Kung wala kayo may po-provide, the child will be considered as an illegitimate child.
Alright. So ayan, marami tayong natutunan ngayong umaga. Maraming salamat po sa inyong impormasyon, Attorney Mariz Manalos.
Thank you, attorney.
Maraming salamat ulit.